Hello guys, nandito nga po tayo ngayon. <laughs> Nahiya ako. Nandito tayo ngayon sa Uptown Mall dito sa BGC after class. Hindi ako nag-cutting, no? After class na talaga yan. So ngayon, ano pa pag-usapan natin? Actually, yung pag-usapan talaga natin, konti lang ito, no? Saka nasa loob tayo eh. Paborito ko talaga dyan yung sa labas, no? Yung sa labas na upuan. So, pero dahil umuulan at tanghali, yon, sa loob tayo. Ano yung pag-usapan natin, paano nga ba umunlad, no? Bilang estudyante, paunti-unti. By the way, kung bakit pala ako nandito muna, no, bago natin pag-usapan yung mga tips and guides natin or mga some principles and advices para sa mga kapwa nating estudyante, lalo na college students, no? Or even sa mga high school, pwede rin nilang i-apply itong mga sasabihin natin. And nandito nga tayo ngayon kasi nga eh, tapos na yung klase natin sa RTU. Tawid lang kasi, no? So for example, mga gagalaan, halimbawa, no, nasa RTU ka, pwede ka sa Makati, Rockwell Bridge, or pwede rin dito sa BGC, no? Kaya eh, nandito tayo na lagi. So ngayon, paano nga ba, no? Number one, syempre kailangan mo ng ano, kailangan mo matuto. Kailangan mong mag-gain ng knowledge, mag-gain ng mga learnings, at mag-gain ng mga education. So kasi nga sabi nila hindi lang naman sa eskwelahan natatapos, no, pag-aaral. So kaya ako I try to learn as much as possible from school, from the professor, from the colleagues, from everyone, ano, na matututunan, may matututunan tayo sa kanila, no? So kaya ikaw kung estudyante ka, aspire to learn, 'di ba? Yan yung lagi nating sinasabi kasi the more you learn, the more you earn, 'di ba? Ibig sabihin, mas marami yung laman ng isip mo, mas maganda yung ginagawa mo. Ibig sabihin, mas maganda yung kakahinatnan mo, 'di ba? So kaya kung isang estudyante ka, matuto ka, no? Matuto ka ng academics, matuto ka sa field mo, matuto ka ng mga bagay na makakatulong sa iyo, no? So number 2 na tayo, no? Bibilisan ko na itong video na to, mga 5 minutes lang or less than. Kasi naantay na natin order natin, no? Number 2 is kailangan matuto ka din ng skills, yan, di ba? Ang lagi ko kasi sinasabi, yung capability mo to do something, di ba? Yung kaalaman, yun yung knowledge, no? Yung kakayahan, yun yung skills. Ang tanong, kaya mo bang gawin, di ba? Alam mo nga, for example, alam mo yung isang bagay, pero hindi mo siya kayang gawin. So, parang wala rin, di ba? So, kailangan meron kang knowledge and skills or yung capability to do, no? Kung ano yung kailangan gawin.
So for example, sa trading, skill siya, di ba? So nagko-compute ka, nag-execute ka, skill, no? Real world actual skill. So, kaya kailangan mo matutunan yung mga skills sa field mo kung ikaw ay marketing, operations, finance, kung ano man yung particular major and course mo, no, na inaaral mo. Okay? So yun, knowledge, skills, and number 3, yun nga, no, yung discipline. Siyempre sa lahat ng bagay, kung estudyante ka, wala kang disiplina sa oras, sa pag-aaral, and baka ganun din yung gawin mo sa ibang bagay, no? For example, example lang to, yung iba nag-drop out kasi tinatamad sila. Kung nag-drop out ka tapos tinatamad ka, tapos sabi mo magbi-business ka, eh baka tamarin ka rin sa business mo, no? Kasi dala-dala mo yung personality na yon. So kaya sinasabi natin, kailangan eh ano siya, no? Meron kang skills, knowledge, and discipline sa mga ginagawa mo, di ba? Para yung mga results mo as a student, di ba? Magaling ka sa school, magaling ka din sa totoong buhay. Pwede mo apply yan. And lastly, ano pa ba? No, yung mga added na lang na tips, no? For example, yun nga, yung pag-attend ng mga events, mga seminars, yung mga networking events, no? Ibig sabihin, yung pakikipag-usap, socialization. So marami kang matututunan doon. For example, marami kang mamimit ng mga like-minded people, ng mga mentors, no, who are really in the industry, no, for several years already. So kaya yon, no, marami akong nami-meet, marami nagbibigay sa akin ng opportunities ng trabaho, at syempre kailangan mo tapatan yon ng yung knowledge, skills, and discipline, di ba? Pati yung integrity mo and kung trustworthy ka ba na tao, di ba? So kaya sa lahat ng mga estudyante, mga traders, no, mga business owners, entrepreneurs, eh, i-apply nyo itong sinasabi natin. At paunti-unti, makikita nyo may progress. Yun yung student life at also yung career po ninyo. So kaya yun lang, 5 minutes na, hintayin ko na lang order ko dito sa Tendon. Dito tayo palagi kumakain. No? So kaya again, see you for more next vlogs, guys.